Okay, let's go! Sabi ko na eh. Second gear. Third gear. Fourth gear. Oh yeah. So we are back. What is up mga ka-hardcore? Yeah. Okay. Yon. Okay, so we are back. At uh, so napapansin nyo, medyo tahimik po yung ating uh, motor today. It's because uh, naka-stock pipe po tayo. Yes, naka-stock pipe po tayo ngayon. At uh, ang hirap naman biritin kung stock pipe, di ba? Pero hindi nyo kasi napapansin, ang stock pipe kasi medyo maganda ang pick up niya. May mas gigil siya kaysa sa mga open pipe. But unfortunately, yung mga open pipe ay uh, madaling abutin yung top speed. So therefore, ang setup po natin ngayon ay walang top speed and at the same time ay nakakarinding tahimik.
Paano masabi?
Diba? Ang ganda ng ating ano, nakakarindi pero tahimik. Parang ang hirap intindihin nun ah.
Tanga talaga.
Anyway, so uh, may pupuntahan po tayo today and uh, try natin since wala akong speedometer. Bali, gamitin ko ngayon yung uh, G P S. Mamaya try ko kung ano, may ilagay natin yung G P S ulit. At uh, ayoko na magbase sa ano, magbase sa speedometer kasi ang speedometer kasi medyo mabagal kasi nababagalan kasi ako sa speedometer eh. Ang takbo mo one hundred sixty, tapos ang reading niya sa G P S mga one twenty, one thirty lang. Pero sa reading ng motor mo one sixty na, ganyan. Kasi normal yan sa rider eh, pag nagpanipis ka ng gulong, medyo nag-open carbs ka ng konti, open pipe, tapos try mo mag top speed. Bali, may top speed mo siya one fifty, one fifty-five, one sixty. Pero hindi mo alam, ang G P S reading mo pala mababa. Kasi, syempre, iba na yung reading niya. Nagpanipis ka na ng gulong, di ba? Parang dinadaya mo yung iyong sarili. Anyway, pero kung magiging masaya naman kayo sa panunood ng mga na-top speed na speedometer, <laughs> well, Opinion nyo yon. Hindi ko pwedeng pakialman yon kasi kagustuhan nyo yon. Di ba? Yun yung kagustuhan nyo eh. Magkita ng mga top speed, top speed ng speedometer, yan. Madalas yan nakikita sa mga was, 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 was. O, syempre, yung mga pinagsasabi ko nga ngayon, ngayon, yung mga basher ko dyan, ang dami na naman sasabihin about this, mga negative effects. Well, hindi na yun mawawala sa akin. Hindi na yun magbabago sa akin. Wala na, wala nang bago sa akin yun. Normal na yun. Kaya, say what you want, do what you want to do, and I don't care anything about it. Yeah! English yun, ha? Okay. So, uh, subukan ko lang ngayong gabi bago tayo matulog. Hindi kasi ako makapag-try uh, nito kapag umaga eh. Kasi unang-una, dito sa kalagitnaan ng Maynila ay wala pong luwag na lugar kapag umaga. Lagi niyong tatandaan. Mas traffic pa sa EDSA dito pag umaga. Ang daming malalaking truck na yan. No? Naku! Ay, ano nga ba? May sasabihin pa nga pala ako eh. Nakalimutan ko na eh. Ah, yung palang ano dyan, yung mga nagpapa-shoutout, ah, bali mamaya, ah, anuhin ko na lang, i-post ko na lang sa medyo katapusan na ng video para ano, kasi ang daming masyadong nagpapadami, masyadong madaming nagpapa-shoutout sa akin. Kalimutan ko na. Yan, okay. So, dito na po tayo ngayon. Dito na lang po tayo. Huwag na tayo magpakalayo. Papakalayo pa. You know. So, uh, balik na tayo. It is somewhere in... Uh, hindi ko alam eh. Basta napadaan ako dito one time nung galing ako ng Valenzuela. Nung bumili ako ng, ano, ng makina ng N S two fifty R. Yan, dito kami dumaan nun. Hindi ko to alam eh. Ngayon ko lang naalala eh. May ganito nga palang daan dito. Tabi muna tayo, tabi. Ah, kasi may naglilikuan pa doon galing doon sa kabila. Ah, baka abutin natin. Ayun oh, kitang-kita nyo naman doon sa malayong lugar. Ah, ang dami pa doon. Uh, aabutan natin yon. Kaya hintayin natin mag-green itong part na ito. Malay mo, may makasabay din tayo. Itong aking kalokohang gagawin ay maging content, di ba? Who knows? So, hintay-hintay lang. You know. X-Max three hundred. Kulay yellow. Ganda. Kailan kaya ako makaka-afford ng mga ganyang ano, mga ganyang maxi scoot. Maxi scoot yun, di ba? Yung malalaki. Yan. Sige, ito, ito, ito. Yan. Go na siguro.
O, pagkatapos nito, itong medyo uh, konting waswas kong ito, uh, tatapusin ko na yung video. Ano? Tapos, uh, ayun. So, uh, ang gamit po natin ngayon ay stock pipe. And let's see. Okay, let's go. Sabi ko na eh. Second gear. Third gear. Fourth gear. Abot. Abot sa kwarta. Okay, so I think hanggang doon na lang po yung ating video. At uh, paki-like, comment, share, and subscribe na lang po. And again, I will not use my speedometer for the satisfaction of your eyes. Ang gagamitin po natin ay yung G P S. Okay, so uh, I think hanggang doon na lang po muna yung ating video. Paki-like, comment, share, and subscribe na lang po kasi baka kung ano na pang sinasabi ko, mababangga na naman ako din sa malaking malaking truck na ito. Naku, ipit na ipit! Para kung palakang naipit sa daan. Ayun, so uh, I think hanggang dito na lang po muna yung ating uh, video at uh, i-post ko na lang sa may bandang likod yung atin pong shoutouts. Okay, okay, so goodbye!